Magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa bundok po. Sa niyugan po nila Ite at Inay po. At si Mami po ate kasama Mami.
Magandang umaga po.
Yan.
Medyo sinisipon.
At ngayon, at ngayong umaga po ay mag-harvest po tayo ng saging na saba. Yung ating tira po ng isang araw. Awari ko po ay mataba na kapag naandyan po.
Mataba na o nandyan pa?
Pero pag wala, tunaw na po.
<laughs> Wala na.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ito po yung service natin, ating itinabi din eh. Ara po. Ay, yung susi, may.
Tagal-tagal din bago nakarating ay.
Susi. Oo.
Lagay mo dito sa bag ko.
May...
Uy, wag na dyan. Dito na sa bag at baka mahulog.
Hindi dito.
Mahirap maghanap niyan.
May ano po, kalahating oras tayo nagbiyahe ay bago dumating din eh.
Pag, pag yan ay biglang napatid sa baywang mo, hulog yan.
Hindi.
Bahala.
Tara po.
Hindi ako maghahanap niyan. Ikaw maghahanap.
Kagabi po yung ano, umambon din eh. Sabi ko eh, ano kaya? Nakalusot naman po kami sa kalsada gawa ng pag po dito umulan yan, dulas po ng daan. Ay okay naman po.
Tara.
Tara, kasama po natin ating mga aso. Sasuke ang ayaw ano?
Hindi nag, hindi nagsama. Hindi yun, hindi yun tukoy ni, niya.
Malayo siguro. Tinatamad yun pag malayo. Tayo po nakabuta, pati po si Mami. Yan. Yan po. Yan si Mami, medyo sama ang lasa.
<coughs>
Bakit?
Naisipon.
Hmm, sipon po. Ay tayo naman po ay ano. Ayos po, ayos na.
Kahit,
Kailangan medyo pag-upa konti. Ay, bayabas mo yun. Gusto mo?
ah, saan? Kahit masama ang lasa po ay join force pa rin. Hindi ko matiis yan ay.
Ay baka may ano.
Hindi, may lulumbo dyan.
Lubo.
Pakuha mo na.
Bayabas po.
Okay na.
Uy, ay, naalala ko po mga FarmVin, ako'y laging laglag dito ay. Pag ako nandun sa bundok na ari, gawa ng ari po.
Yan.
Oh. Yan, ang dulas ba naman ari?
Hmm. Pang-alisipon po. Bayabas.
Ah, vitamins ba yan?
Hmm.
Hahanap tayo. Yan oh. Mga pang-ulamin oh.
Pangakong. Hindi pa ako nakatikim niyan.
Masarap yun.
Yung galyang nakatikim na ako.
Oo.
Uy, abutin mo ako.
Bakit?
Aba.
Kaya mo yan.
Hindi. Aba.
Hmm, kaliwa. Akin na.
Batakin mo. Yan.
Ay, may, pwede na kaya.
Ah. Payat pa yan.
Ah, pwede na.
Huh? Ay, lulutuin mo ba?
Ha?
Niyubak.
Ay, ari, may mataba oh.
Ang sarap mag-niyubak na dito.
Ay, oo. Magyubak tayo mga FarmVin kaya.
Doon sa kabila yun. Tara.
Oo, mamaya hapon.
Hmm, walang pasok mga bata.
Walang pasok mga bata, half day po. Ngayon po ay October one po.
Pinapatawag daw ni Mayor.
Ah.
Ayan, sabi ko sa'yo, dala mo yung lilik.
Bakit?
Yung puso.
Ay, oo.
Mamaya na lang. Panibagong ikot ano, para lahat puso ang dala. No, pwede yun ah.
Ah, ari po, oh. Pwede na ito. Wala nang dahon, kakunti na. Ari po. Pinapatawag ba ni Yorme?
Mm. Lahat ng teacher.
One down. Oh. Are po tayo, may sabi na naman. Hindi alam tayo ahon ano.
Hindi. Di-deliver mo sa bayan? quinse daw ang kilo.
Magkano?
quinse.
Aba, ayos din.
May gusto wala.
Oo.
<laughs>
Nakaisa na po mga kaparmbin. Oh. Yan. Ay, tataba na po niyan. Hmm. Tabi, tabi. Tara.
Ayun, dati.
Are po, oh. Dalawa rin eh. Ay, hindi pa pala yan.
Hmm?
Hindi pa. Pait pa.
Ayun.
Are po, oh, ang ganda. Laki na rin eh, oh.
Ayun, oh, tataba.
Wala tayong turdan.
Ha?
Walang turdan, ano?
Ayun.
Puso pala. Puso eh. Mahaba pa. Ay, taba na rin eh. Ganda. Laki po. Oh.
Dami niyog, ano?
Saan?
Madami ang niyog.
Oo. Nasaan sila kaya?
Ayun, baga si Kuya Uni ata yun.
Nagkukupras po sila dito, yung mga kumpare natin. Hindi na po tayo nakabakas din eh. Dami gawa ay.
Nakakahiya pati sa kanila.
Bakit?
Ay kung kailang mataas,
Siya nga. Maganda na po ang presyo ngayon ay.
pinagbibigyan na rin po sila.
Pinagbibigyan po natin yung mga kumpare natin sila, kaya naman sabay baka.
Para po malaki. Magkano? Ay, kumuskus. Magkano nga na nakaraan na parte nila parang tig si seven K ata.
Oo.
eleven days.
Maganda na po ngayon ng ano, presyo ng kopra.
<laughs> Para kanya nakikipaghigitan sa ano.
Tumukod eh.
Yan. Nakadalwa na kami.
Ang laki oh.
Sarap niyan, dating banana cue, ano.
Sarap na rin prito kapag nahinog po.
Banana cue.
Pare po oh. Ah. Libreng merienda na naman tayo.
Tataba ay. Oh.
Tayo makakuha ng pangmerienda eh. Pinagbibili daw po pala sa ano, bayan yan, no?
May dinideliveran po sila, inay.
Pinaghahapay natin sila at gawa ng hindi po naahon dito. Tamandaan nga po.
Pero kung ano naman,
Pag mainit,
hindi, kung makakaahon pag pick up ng kupras, maniniba yun.
may bantayan pa pala daw. Hmm. May bantayan pa.
Kaya lang ay kawawa naman. Ha?
Lansones daw.
Ay?
May bantayan pa daw.
Ah, hindi, tsaka kawawa naman po. Tanda na baga.
May edad na po naman ay.
Mga edad na mamamasan pa.
Kaya tayo na muna extra natin.
Saan ang bagsak niyan? Diyan, sa may bato.
Pwede na ito.
Mm-mm.
Ah, biglang taas ako. Advance. Pwede ito. Hiyubakin.
Diyan, mataba na.
Pwede ba pa yung ating lusong dun?
Oo. Nasaan na ba? Nakataob dun ah.
Parang inanay na eh.
Hindi ah.
Hindi ba?
Babrasan lang na mais, pinagbayuhan ng kakao.
Ay. Parang inunos eh. Sarap magyubak tayo sa kabilang ilog mamaya. Pag matutuloy.
Yan, ang tataba baga.
Ay, ganda po oh. Ha?
Mataba baga.
Mataba na. Pag hindi kinuha, iuunahan na tayo ng may-ari. Kung sino po may natibay siya may-ari daw din, eh, sabi ni ito. Sabi ni Sani. May natiba din pala dito iba nga. Tabi me.
Oh, saan?
Bea, puputol ko baka mahagip ka. Ay, nangangawit na sila.
Ay! Saan pa?
Patatlo na po rin mga kaparmbin. Ah, ano pa po.
Madulas ka o kayakas yan.
Yun nga, kinakatakot ko po din lagi eh.
Huwag kang tutungtong sa kayakas.
Lagi po akong baliktad dito pag ako nangingiba ay. Sana ngayon hindi naman. Wala na ata ah. Hindi sa gitna kaya. Kaya ko lang po rin. Sa tricycle.
Doon ba? At sa itay ba ba yan?
Oo, mamaya, mamaya. Akin muna rin. Diyan muna sa tabi ano.
Oo, may initan.
Mamaya natin ikakarga po. Hari po, nakadalawa tayo plus yung isa doon. Tatlo. Yan. Kukunin ko lang po yung isa doon. Tapos, diyan naman po tayo sa kabaak. Manguha mamaya. Tatlo pa lang, pre. Tatlo pa lang. Ah, tatlo pa lang.
Dili kaya meron sa may bandang are. Meron kaya dito?
Oo, wala. Dito sa may gitna, nakuha mo dito?
Oo.
Hindi ko alam sa boundary na itong meron dito sa kabila.
Saan boundary?
Parang meron, meron yata dito.
Payat. Nakita namin.
Kaya?
Tibayan niyo pare.
Ha?
Kunin niyo.
Ito merienda.
Pamerindahan dyan, meron dyan.
Oo.
Ah, si parang Noel po. Saka si parang Juga, pre. Yan, ayun natin pare ang video.
Hello po.
Di, sa kaliwa. Ayan. <laughs> Nalilito ko pare.
Wala yan.
Nasa si pare Ante.
Kalimot, pagkalimot ko kanina,
Bakit?
Bakit pre?
Ito ulo.
naalala ko yung inarin ako sa bundok.
Na ano?
Usap nga natin sasab papaspaso ang tao.
Ah?
Ba?
Saan ka galing?
Sino?
Ikaw.
Ano ba? Kanina umaga, aga ko kanina.
Ayaw nga, na, sabi ni Saan, saan ka daw galing kanina ngayon?
Naghahanap ko ng puluhan ng gulo.
Ay, ugat. Nasaan ka na kayo?
Hindi.
Ba? Padalwa ka?
May isa pa dito?
Ha?
Meron pa ba isa?
Saan? Tataba ah.
Ang isa, kaya pang nilupak siguro.
Ah. Ah, ba't kinuha mo na?
Ay wala, hindi nataba ata.
Bakit tuyo na ang ano?
Ha?
Tuyo na.
Tuyo na po ang gamahan. Gama. Ano po? Ang isa ay dalawang piling ang wala na. Natuyo na.
Ang sarap niyan, daddy. Ang bibintog.
Tinuktok ng ibon. Ha?
Ang bibintog.
Ito ano?
Mm-mm.
Araman po ay ka
Yan ay pag nahinog ay ano, hindi madaling malunok.
kabalik taraman ari ano?
Hmm.
Babentog at saka payat.
Payatot.
Ari, pang ano natin?
Nabak.
Sarap niyan, nilupak. Tara. May mga akong kawain niya.
Saan?
Ito, may kay Tuyo. Nakalimang buwig po tayo. Tapos mayroon pa po doon sa may taas po, sa may lansunis doon. Titingin din po tayo doon. Abay, ayos na rin ito. Ano?
Hmm.
Libreng merienda na ito pagka ito nahinog ah. Alam bang bayabas na wala?
Yung malaki dun. Puno. Yung pin pinangunguhaan natin.
Tingnan natin, baka mahinog. Ay, ay, hinapay ba?
Parang hinapay. Wala na eh.
Tara, tingnan natin.
Ah.
Akin ang sarap ko ito. Ma, may Vicks.
Lagay mo sa bulsa mo. At
Masarap po ba itong amoy-amoyin pagka nahihilo ka?
ilagay ko sa ulo ko.
Vicks. Ay, wala na nga tayong mababayabas din ay hinapay, ano?
Hmm. Ayan, bago katutuyo lang.
Ay, sayang po. Hinapay yung si Kuya Joseph, nagluluka din. Ay, sayang.
Ang lalaki pa naman ng bunga nun.
Dapat hindi hinahapay ang ganyan.
Hmm. Nasibol pa naman.
Wala na po natin bayabas ang malalaki oh.
Nasibol pa naman.
Yung kabila kaya doon.
Ay, mas maganda ito eh. Ang lalaki ng bunga. Parang wala na rin ah.
Ay, meron oh. Titingnan po natin kung may bunga yung bayabas.
Ang lalaki na rin eh. Sayang ano.
Oh. Tinapay po. Ay, tinapan lang oh.
Ay, ano na. Ang itinatanim.
Malaki.
Malaki na.
Hmm. Ah, may bunga oh.
Wala.
Dami oh.
Saan?
Sa taas.
Bay, binibilad pala din yan eh. Pagkakabaak.
Ah, yan pala oh. Sila. Ah, nagbabaak sila doon. Ano, lipas na po pala. Nalipas din pala ang bayabas. Pero may mga bunga po oh. Ano?
Hmm. <clears throat>
Lipas na. Ay, oh, laki oh.
Sunod na dadagsa, daddy, ay star apple.
Ano? Star apple sa atin ano.
Ang daming bulaklak oh.
Sa atin, arin oh. Dito. Ay, bayabas po. Sa amin tiyuhin po.
Ang daming nilaglag oh.
Sa akin tiyuhin, kapatid ni inay ang may-ari nitong lupa. Hmm, Mayo.
Gusto ko yung berde.
Hmm. Are po, kain po, merenda.
Ito lang. Ito, ito.
Hmm.
Kahit green pa mga lambot ano.
Hmm. Ha?
Ay, yung nandun, ang laking puno.
Pula ba yun? Sarap po. Hmm, oh.
Gusto mong bayabas? Chuchu.
Ang dami bulaklak ng kay Mito.
Oo. Na kasunod na dadagsa.
Mm. Mm.
Ano pa yung lansones na yun?
Prutas po.
Kay Tiyo.
Kay Tiyo Herbel.
Hindi, bunga.
Kakunti daw.
Hmm. Naputi na nila.
Mm. Ito na po yung ating mga naharbis po mga FarmVin. Isa, dalawa, tatlo, apat, limang buwig po na saba. Tapos tayo nga pupunta po doon sa taas po, sa kabila naman. Malilom pa naman.
Ayun o, kaya ka. Sayang pag naluto.
Mamaya po, ikakarga natin. Tara.